So, good day mga boss, madam. Yan, unang-una, tinest drive natin yung unit. Para sa Agusan ba ito? Nakalimutan ko lang. So, far naman, mabigat din to sa driving. Wala na siyang problema. Very good. Yan, ito yung mga gulong natin na ilalagay sa unit sa releasing. Ito yung DA63T. DA63T, 4x4 aircon power steering, 4 conditioning, lalagay yung mga mags. Kasali na yung mags na nandyan. Canopy, long canopy, bumper, stepboard siding. Very wow. Very wow. Very wow. Yan. So, sa nagtatanong, ito yung gulong natin, Mud Crawler, 165 by 80 by R13. Koy, video mo Koy, i-atras natin Koy. Huwag mo na lang i-off Koy. Available. Available units. Yan, available. Isa para dito, isa para dyan. Check ang camper. Wala na nigi kuha ng camper ba? Wala na nigibaba. Dugay na kini nakasaka. Camper na yan, na, sobrang busy, di na prepare yung camper truck natin. Pero sa gustong gusto nito, pwede ka naman din ibenta. So, yun lang mga boss, madam. Irvin Lopez Flete. Nagsabi palagi ng no bulok, no usok, no leak. Class A unit mga boss, madam. Peace. Peace, koy!